Si A F P Chief General Romeo Brawner Junior ang kinumpronta pero ang Chihuahua raw ang sumagot. Ito ang bagong buwelta ni Davao City First District Representative Paolo Pulong Duterte laban kay P C G spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay Tarriela.
Grabe talaga itong si, ano, si Pulong mga pre, ano. Magaling lang po sila sa mga trash talk. Bilib ako sa kanila, puro lang trash talk, pero hindi naman, ang trash talk ba makakatulong yan sa bansa? Hindi po. Diba? Eh, yan ang abot ng utak nila, intindihin na po natin. Ha? Oo, yun lang yung kaya nila. Mga ano, mga hindi talaga professional. No, hindi po uh, professional itong uh, mga Duterte, no? Um, hindi ko nga alam bakit binoto yan ng mga uh, D D S, no? Pero siguro yung bumoto din kay Pulong, mga hindi rin professional eh. Diba? Alam ko naman, merong mga hindi professional pero ginagamit nila yung utak nila. Pero ito yung mas matindi. D D S ka na nga, di ka na nga professional, di mo pa ginagamit yung utak mo, yari tayo dyan. Diba? So, kalain mo, tawagin mong uh, Chihuahua. Oh. Eh di syempre si Tarriela gaganti. Which is normal yun. Diba? So anyway, yan yung ating, uh, isa lang naman yung topic natin. Ito lang. Maganda to, magandang yung topic ito mga pre. Pabasagin natin yung uh, mga pinagsasabi ni Pulong dito. Ha? Oh. At uh, syempre, no, bago tayo magtuloy-tuloy sa ating reaction, ayan, kung bago pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. Syempre, may TikTok, may Facebook po tayo dyan mga pre. Sana po inyong uh, suportahan yung ating mga ano dyan, yung ating mga social media accounts. Ayan ha, para ano po, um, lagi po kayong updated sa mga uploads po natin, sa mga lives po natin. Ayan ha, para palagi po tayo magkita-kita sa TikTok man, YouTube, at Facebook. Ayan. Oh, so, eto na, no? Uh, tingnan natin kung ano yung uh, uh, banat ni Pulong dito. Okay? Panoorin po natin ang video.
Isang showdown sa pagitan ng Chihuahua at Bulldog. Maanghang na salita ang pinakawalan ni Davao City Representative Paolo Duterte at Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea spokesperson Jay Tarriela laban sa isa't isa. Saan nga ba nag-ugat ang kanilang word war? Alamin sa Agenda Report ni Andrea Salve.
Ito, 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 ito. Bago po yan. Bago po yan. Sa dalawang yan, Pulong at Tarriela, sino po yung may utak dyan? Oh, alam ko may mga utak sila. Pero, I mean, sino po yung ginagamit ito? Sino po yung professional? Sino yung totoong matalino?
Diba? Si Tarriela po, hindi naman po, ano yan, pag, pupunahin ka niya pag mali ka. Diba? Namuna si Pulong, si Brawner yung pinunan niya. Diba? Ang sumagot po si Tarriela, which is nakikita ni Tarriela, may, may, may mali dun sa banat ni Pulong. Diba? Kasi imbis na ipagtanggol mo yung mga Pilipino, China pa yung pinagtatanggol mo. O, tingnan mo, ito, ito, ito ngayon. Kung talagang may matalino to at may utak si Pulong, ito na lang. Yung mga Pilipino inaaway dyan sa West Philippine Sea, yung iba nasugatan, naputulan ng hinlalaki. No comment naman po sila, di ba? No comment po sila. Okay? Wala po silang uh, binigay na pagtatanggol. O wala po silang pagtatanggol sa mga kapwa nating Pilipino doon. Ha? Pag in-check yung ng ape, tahimik po sila. Which is itong mga Duterte, di ba? Tahimik po sila. Pero, pag Pilipino yung nagsabing, o yung missile natin, eh, kayang umabot ng China yan. Ang pagkakaintindi ko po doon, estimated lang yun kung gaano talaga kalayo yung aabutin ng missile. Okay? And then, to the rescue si Pulong. To the rescue. Dahil doon sa statement na yun. Diba? Ni Brawner. Dahil doon sa statement na yun, to the rescue si Pulong. Pinagtanggol agad yung China. Hindi ko nga maintindihan kung ano ba to, Pilipino ka ba o Chinese? Ha? Pulong, ano ka ba? Pilipino, Chinese? Nung bumanat si Pulong doon kay Brawner, General Brawner, syempre nakikitang uh, may kapalpakan doon sa banat. Pumasok ngayon sa eksena si Tarriela. Sumagot. Nung sumagot po, ayun na. Diba? Nilait na po si Tarriela. Kaya ang mga Duterte ay tagapagtanggol po yan ng China. Ha? Uh, maliwanag po yan. So anyway, uh, ito na. Uh, nangyari dito sa tiyan natin, mukhang na nabutas. Wait lang, ayusin lang natin. Okay. Ayan, tuloy na po natin ito.
Si A F P Chief General Romeo Brawner Junior ang kinumpronta pero ang Chihuahua raw ang sumagot. Ito ang ba-
Hmm. Tama po ba yan? Yan daw yung banat ni Pulong. Diba? Pero bago ka sana manghusga or manlait, okay? Manalamin ka muna. Manalamin ka muna.
Alam mo kahit anong forma sa kasuotan mo, ano, uh, Pulong Duterte, uma- nakikita pa rin namin yung kabastusan mo at kapangitan ng ugali mo. Kahit anong forma mo na para maging professional ka tingnan, wala eh. Kabastusan yung nakikita namin sa'yo. Huwag kang magagalit. Diba? Hindi naman, nauna ka eh. Kung ikaw po sana yung ano, yung talagang inapakan yung pagkatao mo, nilait-lait ka ng sobra-sobra, eh di, kakampihan kita. Eh mali eh. Sa, halos lahat ng issue na lang, may mga banat kayong below the belt. Paano kakakampihan yan? Diba? O, tuloy, tuloy po natin.
Bagong buwelta ni Davao City First District Representative Paolo Pulong Duterte laban kay P C G spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay Tarriela, matapos ang kanilang naunang sagutan sa Facebook nitong linggo na nag-ugat sa pahayag ni Brawner tungkol sa U S Typhon Missile System. Sa panibagong post sa Facebook, sinabi ni Duterte na dapat itigil ni Tarriela ang paggamit sa P C G para sa kanyang personal na ambisyon. Isa raw kasing discharged P M A cadet ang tagapagsalita na ngayon ay sumusubok na umangat sa pwesto sa pamamagitan ng pagiging sipsip at pag-atake sa mga kalaban ng administrasyon.
O, ayan. Pag-usapan natin yung pagiging uh, sipsip at pag-angat sa posisyon. Teka lang, ito. Alam mo, kahit sinong uh, opisyalis ng gobyerno, nag, nag, naghahangad po yan na next year, next election, uh, kailangan mataas na yung posisyon ko, which is normal yun sa tao. Diba? Ang importante, nagtatrabaho ka ng tapat sa bansa, walang problema doon. Diba? Eh, may bali-balita nga ngayon eh. Vice President Sara Duterte gusto maging presidente. O, nangangarap ng gising. O. Pulong Duterte, nangangarap din ng gising. Gusto maging Vice President. Ay ayon yan sa issue ha. At gusto ng mga D D S. At alam ko namang hindi mo tatanggihan yan, Pulong. Ano pa ba? Atat na atat makaganti sa mga Marcos? Kahit malabo, pagpalagay natin presidente si Sara, o vice si Pulong, o, katapusan na po ng Pilipinas. Tapos po yung Pilipinas, period. Ubos yung budget. Kasi sa panahon ng tatay niya, oh, like father, like daughter, like father, like, like uh, son. Diba? Sa panahon ng tatay niya, umamin si Digong. Nagnanakaw din daw siya. Oh.
Eh kung ano yung, ano yung puno, siya din ang bunga. Di ba? Naniniwala po ako sa kasabihan na ganun. Normal lang si Tarriela na mag, uh, mag-isip na uh, kailangan mataas naman yung posisyon. Suportado namin yan. Kahit pasabihin mong sipsip, eh, nagtatrabaho naman ng tapat sa bansa. Ginagampanan niya naman yung trabaho niya. Eh walang masama doon. Pero kung si Tarriela pasaway, eh, naninira lang, eh bakit natin susuportahan? Pero nagtatrabaho ng tapat eh. Di ba? Ano masama doon? Suportado po namin yan. Mm.
Kung nais daw ni Tarriela na respetuhin, kailangan niya itong pagsikapan. Hindi raw ito nadadaan sa pagtahol.
Oh, kung nais mo, oh. Oh, yan na.
Brown
Tama, back to you, back to you, back to you sa pamilya niyo, mga Duterte. Kung kaila, kung gusto niyong respetuhin kayo, ha? Hindi nadadaan sa pagtahol yan. Ha? Nadadaan ito sa pagsisikap. Hindi sa pagtahol na puro paninira. Di ba gawain niyo yan? Mga Duterte talaga, oh. Kakapal na mukha. Hmm, ang kakapal po ng mukha, promise. Grabe. Oh, ay paano yan ngayon? Kayo yung tumatahol dyan, pinapasa niyo sa iba. Di ba? Tahol kayo ng tahol. Hmm. Mga aso kayo na inaaw-aw niyo yung administrasyon. Aw, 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 aw. Yan si Baste, Sara, Pulong. Aw, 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 aw. Gawain niyo yan, di ba? Oh. Kung dinaan nyo na lang sana sa kabutihan, yung mga uh, pinagagawa nyo sa buhay nyo at sa bansa, eh, mamahalin kayo ng mga Pilipino. Wala eh. Iba yung mahal nyo, China. Di ba? Muntik nang maging probinsya ng China yung Pilipinas. Daming mga Chinese na pumasok dito na illegal yung pagpasok. Hinayaan lang ng tatay mo. Walang pakialam yung tatay mo eh. Oh, mga Pilipino, ang daming namatay sa panahon ni, ng tatay mo. Pero Intsik, walang namatay. Mga Pilipino, ang dami. Ibang klase ang tatay nyo. Kaya pinag, yan ha, pinagdudusahan na ni Digong yung kanyang kasalanan ngayon. Simula pa lang yan. Oh. At alam ko, bali-balita ko, eh, mukhang may susunduin ulit yung I C C. Sino kaya yun? Ano sa tingin nyo?
nosing at pagdamay sa P C G sa kanyang insecurity. Hindi naman daw kasi tungkol sa China o sa kahit anong bansa ang kanyang naging pahayag kahapon. Nanggagaling daw ito sa kanyang pagmamalasakit sa mga Pilipino. Bagay anyang nabigo ang pamahalaan na ipagtanggol locally at internationally. Ang mga pahayag daw na nang-uudyok imbis na umiwas sa anumang military confrontation ay hindi magandang ideya, lalo na kung hindi ito kakayanin ng isang bansa.
Umamin naman si Tarriela na guilty siya kung ang ibig sabihin daw ni Duterte sa pagtahol ay pagsita sa mga sumusuporta sa naratibo ng Beijing. Hindi raw maikukumpara ang atungol ng isang Chihuahua sa ungol ng isang Chinese bulldog na nagre-react lang kapag ang mga amo nito sa Beijing ang nahuhuling lumalabag sa international law pero tahimik sa nararanasang harassment ng mga mangingisdang
Oh, y- yun yung sinasabi ko. Na pag yung nang api po mga incheck, nakatikom po yung bibig ng mga Duterte. Parang kulang na lang. Sabihin nila na, eh, hayaan mo yung mga Pilipino api-apihin dyan. Importante yung mga incheck, mahal natin, di ba? Ah. Yun po yung, pero pag mga Pilipino po yung naapi, naputulan ng hinlalaki, wala, no comment po. Walang pakialam ang mga Duterte. Ah. Wala pong pakialam. Ay, nako.
Pilipino sa West Philippine Sea. Hindi niya raw hinihingi ang pagpabor ng kasalukuyang administrasyon sa kanyang paninita. Tungkulin niya raw ito. Hindi raw isyu rito ang kanyang kredibilidad kundi ang kay Duterte. Alam daw kasi ng buong bansa kung paano nito nakamit ang respeto at dangal. Hindi raw pamemersonal ang dapat na ginagamit na argumento kung tunay na interes ng bansa ang pag-uusapan. Dahil kung puro ad hominem attacks lang, sino raw ba talaga ang nagsisilbi sa totoong bully? Para sa Agenda, Andrea Salve, Bilyonaryo News Channel.
So, ayan, maliwanag na po sa atin mga pre na si Pulong Duterte po, isa po sa defender ng China. Ah, defender po siya ng China. Pag ang China, may, may, may uh, official tayo ng gobyerno na medyo bumabanat ng kaunti sa China, oh, si Pulong po ang magde-defend. O, kulang na lang maging lawyer si, Digo, ah, si uh, Pulong ng China. Siya yung haharang. Siya yung sasagot. Hindi lang naman po si Pulong eh. Si Sara Duterte, si Baste, mga yan. Mga defender po yan. Diba? Mga defender po yan ng uh, China. O basta po tayo, wag po nating suportahan ang mga politikong maka-China. Ibasura po natin sila. Okay? Sa twenty twenty-eight election. So anyway, yun lang naman yung aking reaction dito ha. Yan, maraming maraming salamat po ha, sa mga bago nating uh, subscribers dyan. And syempre, bago po tayo magtapos, ayan, meron po tayong uh, Facebook, TikTok. Sana po inyong suportahan mga pre. And syempre, uh, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, share, subscribe, para naman po maging updated kayong lahat sa mga uploads natin. And syempre, sa mga bagong subscribers dyan, naku, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. And so, hanggang dito na lang muna yung ating video, mga pre. Ayan, kita-kits po tayo sa susunod na video. Ingat po lahat.